Hi there viewers, good day! Yan ay logo ng Quezon City at ang laman ng bag na yan ay mga dilata, no, mga canned goods na mostly product ng CDO. Yan, may luncheon meat, merong Danes, queso de bola, at meron ding meatloaf. Yan, CDO din. At meron pa niyan sa loob, mga dilata, no? May luncheon meat pang isa, CDO din. And then may corned beef. Ayan, meron din yan para sa salad. And then, ayan yung sinasabi ko, may beef din na luncheon meat. And then, may corned beef. Yan, CDO din siya. At meron pang isa niyan, yung first time ko lang makita yan eh. Yan, no, yung CDO creamy cheese and cream na corned beef. So, yan, may gatas din. At lahat niyan ay galing daw kay Joy Belmonte. So, kanina kinuha namin yan doon sa barangay. Kasi kahapon may nagbigayan ng stub at isa ang anak ko na nakakuha ng stub. So, kanina pinuntahan namin at meron pang yan, meron pang spaghetti. So, praise the Lord at meron kaming biyaya sa araw na ito at hindi lahat pala ay nabigyan ng stub. So, isa kami sa nabigyan. So, ayan lahat ang laman ng kulay pula na bag na yan. So, ayan. At ngayon nga ay wala kaming ulam, no, tanghali. So, naisipan namin na lutuin namin, buksan namin yung isang CDO luncheon meat. Kasi paborito din yan ng anak kong babae, si Sofia. So, sabi niya, maulamin na lang natin to. Sakto naman at talaga lang wala kaming ulam. Kaya, yan, binubuksan ko yung CDO luncheon meat na yan.
Aba! Aba! Ala, mabilis na siya, oh. Mabilis na ang aming aba, oh. GLA, kapatid mo, baby!
When I take a deep breath, my brain works better. Calm. Figure out what I need. Taking deep breaths.